Good morning! Uh, good morning guys. Napansin niyo yung aking camera wala sa helmet, oh. Mm. <laughs> Wala sa helmet. <laughs> Nilagay ko sa, sa sa motor, kinabit ko tapos nilagyan ko ng wire. So punta kami ngayon ng Tagaytay. Let's go, let's ride! Nakakamiss na magmotor guys. Alright, good morning! Wala sa chin mount ko, wala sa ka, wala sa helmet ko yung aking camera. Nasa motor siya kasi yung yung ano ko, hindi chin mount yung gamit ko, yung strap, kaya inalis ko kasi ang hirap, hindi na ilalak yung aking windshield. Windshield ba tawag doon? So pag medyo mabilis, eighty, ganun. Alright. <laughs> Ayan guys, palabas na tayo rito. Going to Bucandala! Okay, traction control number one pa rin tayo mga guys. Mukha namang maganda ang posisyon ng ating camera. Yung medyo malalim dito. Yan. Thank you Lord for this day. God bless. Yung mukhang mukhang okay naman guys yung yung nilagay na additives dito. Mukhang okay naman siya.
Okay, time check, ten forty-two ng umaga. <laughs> Malapit na yata mag alas onse. <laughs> Ang gara ng alas na. Saka mukhang stable naman yung camera. So na-extend lang ako na naka-on, naka-on, naka-on siya. <laughs> Isang oras lang siguro natin makukuha yung ano galing ng Imus to Tagaytay. Eh, na, nakangiti pa talaga siya. Ba't gano'n talaga pag tumatanda, no? Makulit na, no? Time check guys, eleven forty-four, umalis tayo doon eleven forty, ten forty-two, almost one hour lang natin kinuha ang Imus to Tagaytay. So nagpagas lang kami dito. <clears throat> Malapit na kami sa Balay Dako. So magbe-breakfast tayo doon. Then, tingnan mo yung mapa mo tayo. Hanapin natin si Balay Dako. Woo, lamig na dito. Grabe, ang Tagaytay malamig ngayon. Ito makita sa side mirror ko. Ay, pabalik siya ng circle, ano.
Ah, dito na rin yung ano, di ba? Yung Cecil's, di ba? Yung Cecil, Cecilia. R S M. Ayan na. Balay Dako. Parking, boss. Parking. Parking. Saan po yung parking? Ah, oh, dine in po. Scan mo daw. Sa, sa baba pa yung parking ng motor. Mamaya, pag ano, lipat ko na lang. Ah, doon ang daan.
Tumbo, parking na mo to.
Ah.
Saan po ba kayo nakapark?
Ah, dito. Ah, dito, dito yung parking ng motor.
Opo, dyan sa may gilid na yan.
Ayan, gilid na yan. Pero doon, doon, doon ako pinadaan kanina. Sa kanan.
Ano to may ano pa? Mag...
Tapos papunta dito. Ah, oh. Medyo malabo kasi kanina ang instruction. Yo. Kapagod. Okay, dito na kami. Yun oh. Dito pala, meron kang i-scan. May bibigay silang papel. <laughs> Ayun ang si Bakay. Balay Dako by Antonio's. Ito pala ako ng kasama ko. Tara. Anong table natin? Ha? Eh? Tanggal ako ng ano. Ganda ng lounge nila. Tara, kain tayo.
Ano?
Rito para kumain lang na masarap. Alam mo, minsan, masarap din yung sorry, munggo.
Lagay mo yan dito to. Kita ang curious. Akala ko ako lang din.
Pagka lumabas ka, matit hindi lang misis mo, luto ng misis mo matitikman mo, luto ng iba. Di ba guys? Masarap din tikman yung luto.
Luto ng iba.
Hindi, yung pagkain, napakaano mo.
Luto ng iba. Titikman mo, Mama Boy lang.
Masarap yung munggo.
Tama ba? Paglalabas ka, matitikman mo yung ano, luto ng iba. Siyempre, makukumpara mo yung lasa, di ba?
Meron.
Tama ba, no? Yeah, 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 sure, sure, sure. Lagyan natin ng kalamansi. Mamaya tayo, pumunta ko doon. Titingnan ko yung, ano yun, yung sunog-sunog na parang hopya. Ang tawag doon? Piyaya. Piyaya. Ay, <laughs> mali. <laughs> Fresh from the oven pala.
Ang sarap ng ginawa kong sausawan.
Tikman ko. Bawat kuro dito nakangiti. Nakangiti sa akin. Nag-post ka ba? Yung luto ng ano, di ba hindi puro meses na lang luto?
Kaya pala, kaya panay pintas mo doon sa ano.
Ano na naman sa kung ano, napaka-green-minded mo.
Sa pansit na in-order natin. Hindi green na.
Bye! Ano yan, boss? Diretso kaagad sa ano? Sa plastic yan.
Apo, after po ng ma-rest po siya ng mga two minutes po.
Mm.
Then, iakyat po siya sa taas.
Mm. Isang flavor lang yan.
Original flavor po.
Original. Wala na ibang flavor na wala na. <laughs> Second floor. Wow, ganda rito. Hi. Mm. Wow, ganda rito ah. Wow. So beautiful. Mainit lang. Pero ang ganda. Kita yung Taal dito. Ayan oh. Wow, ganda. Yeah. Mm. Alright. Kuha natin ang picture. Check. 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 Itong store nila. Yun.
Oh. Ay nako, mag-i-enjoy dito yung mga anak ko ah. Yun, may pili. Dami oh, may mga... Okay. Ano to? Anong tawag dyan? Ito alam ko tama rin to eh. Uy, may ensaymada rin sila dito. May raisin roll. Right. Itong pwede ka mag-relax.